Hi guys, it's me. I'm back, Earl the Pearl. So, good morning. Yan, naka-dual cam tayo. So, outfit check tayo kay Bambi. Yan, kitang-kita nyo naman. Nakatupis na. Yung bayaw ko, hindi yata naligo, Lakers pa rin. <laughs> Kaya, yan na siya. Yan si ate. Yan, red na red. Ayan, asawa ko, red din. May couple red sila. Ayan si King. King. You know. Okay. Ayan si PJ. So, ayan si Mader. Okay, syempre, ang inyong lingkod, hindi nagpapahuli.
Outfit check,
Outfit check, outfit check. Tapos time sa 9 a.m.
Ang usapan eh.
Okay. Ang usapan, 5 a.m. <laughs> So, saan tayo pupunta ngayon, Yaw?
Sa BALUERTE.
Sa BALUERTE. Tsaka,
Sa ano yun?
Windmill.
Windmill.
Then, Pagudpud. 3 hours ang drive namin. So, see you. See you guys. Pasyal namin ulit kayo sa BALUERTE, sa ano, Windmill, sa Pagudpod. So, biyahe kami. Baka doon na rin kami sasamba. And again, I'm your host again, na laging nagpapasaya at laging masaya lang. Earl the Pearl! Kaboom! This is our last, hindi pa ano, last travel pala namin to dito sa Ilocos. Bye!
Wala kang